Hey guys, welcome sa imart Shopping Center dito in Salinas, guys. Siyempre, sinamahan ko ang pinakamaganda kong kaibigan. Yan, si Ate Mabel yan. Namimili nga pala siya ng eco bag na malaki. At gagamitin niya daw pag uuwi siya ng probinsya sa Batangas. Ayan, guys. Kung titingnan nyo, guys, talagang...
Pa-Bicol.
Ah, pa-Bicol ba? Sorry naman. Uwi daw siya ng Bicol kaya kailangan niya ng malaking eco bag na ganyan. Eco bag ba yung tawag dyan?
Sako bag. Sako bag.
<laughs> Sako bag pala, guys. Sorry naman.
89 lang.
89 pesos. Okay na siya. And guys, sa mga naghahanap ng mga sako bag, ay, dito na kayo pumunta sa imart Shopping Center sa Salinas yan. Yan, guys. Siyempre, ito yung model ng sako bag natin. <laughs> Siya yung unang bumili ng sako bag dito.
Bili tayo ng tape. Ma?
Ayan, guys.
Pa.
So, ayun lang guys. Bye-bye na.